Hello guys! PS and thank you kasi after 100 years dumating na yung ating national ID. Bali nagpa-ID pala ako sa Antipolo pa last 2020. No, and ito na nga, dumating na siya. So pupunitin ko na yung sobre ha. Pinupunit ko na nga siya eh. Ito, hindi ko na iningatan yung pagpunit kasi ayokong tumagal tong video na to guys. So tingnan natin yung mukha natin dito, kung mukha ba tayong tao dito sa ID natin na to, no? So yan guys, meron pa silang balot dito na papel. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko nababasahin siguro to. Kasi parang hindi naman siguro importante, no? So sige, hanapin na natin yung ID kung saan. Yan, siguro dito lang yun. O, ito na nga. Yan na yung ID natin. At ano siya, legit na ID siya. PVC ID talaga. Hindi siya kagaya ng iba na temporary lang. Ayan, so medyo ano naman, yun no, pogi naman tayo dyan kahit papaano. Ayan no, di ba no guys no? Tingnan nyo guys, agree ba kayo guys? Kung hindi, okay lang guys. Yan. And parang in-enhance din nila na konti. Naka-lipstick pa nga ako dyan no. Yun no. Yan, yun lang. Thank you PSA. Dahil meron akong additional valid ID na magagamit ko sa mga utang ko. Bye!